Ang pagtulong ay walang pinipiling presyo. Ang mahalaga ay nakapagpapasaya tayo.
So ngayon, Nay, sagutin ko na po yung renta niyong isang buwan. Okay lang po ba sa inyo? Sige po.
Thank
Libre na po yung isang buwan yung renta dito.
Salamat.
Dito sa maliit na tahanan na ito ay may nakilala ako na dalawang pamilya. Kwento nila sa akin na sila ay nangungupahan lang dito.
Dalawang pamilya po ang nandyan. Kaya pakicheck po, may dalawa pa yatang bigas na bigyan ko sila. Uh, ito po, uh, naman, makatulong po sa inyo. Masarap po yan.
Salamat po.
Bigas po na yan, kahit na maghapon na po, hindi pa napapanis.
Opo. Salamat po.
Ano po pangalan po ninyo?
Lilibet Gutierrez po.
Lilibet. Ako po si DodoyKoto. Tawa sa ganyang bagay po, makabawas sa gagastusin niyo po ngayong araw po na ito.
Salamat.
Wala po kami pansaing talaga po mamayang hapon.
<laughs> Sakto-sakto pala na po, ano?
Ah, opo.
Meron na kayo isasaing ngayon. Masarap po yan. Ah, pagka natikman niyo po kahit maghapon na.
Malaking ano na po yan sa mga anak.
Tulad ng nanunusulan po ng ano, ng palipit.
Ano po hanap buhay niyo, Nay? Palipit po.
Opo, nagtitinda lang sa kalsada na ganyan. Pag nakakuha ng apat na tabo, di two hundred din po yun.
two hundred po.
Yun, makakabili na kami bigas.
Si ate po, kamag-anak niyo.
Hindi
Kapit bahay po, kumbaga kaibigan.
Kapit bahay. Kumbaga dito na po kayo nagkita.
Um,
Ay, tignan ko lang po na ano po.
Sige po.
Dito, dito po kayo, ano? Dito, dito po kayo natutulog.
Ako po dyan.
Okay lang pong
Ito ang loob ng kanilang bahay. Makikita na halos magkakasama na ang lahat, tulugan at ang kanilang mga damitan. Sa kabilang kwarto naman ay kila Ate Lilibet.
mga po namin, yung pag umuulan, nababasa rin po kami. Ano, nababasa rin po kami.
pag umuulan po. Diyan po kayo nakatira, ano po?
Ulan.
Kayo ate, nababasa po kayo pag umuulan.
Hindi naman po gaano kasi nalagyan naman na po namin ng
Magkano po renta niyo po rito?
five hundred.
five hundred naman po. So ngayon, Nay, sagutin ko na po yung renta niyo isang buwan. Okay lang po ba sa inyo? Ano po?
Thank you po.
Thank you po.
Pang ano po ninyo, para libre na po yung kakainin niyo ngayong araw. Libre na po yung isang buwan yung renta dito. Kung gusto niyo ibayad po sa renta, okay lang. Kung gusto niyo pong gamitin pang gastos niyo dito, wala pong problema. Basta bahala na po kayo.
Mahalaga po na salamat po at um, napakalaki po
Sa inyo na po yan. Salamat po ah.
Panggatas.
ng puso ninyo para po sa mahirap.
<clears throat> Panggatas na po yung anak ko.
Ay, panggatas na po.
Uh,
Uy, kayo po, kung saan, saan niyo po mas magagamit po.
Dumidede po kasi yan, dalawa po yan.
Hmm. Saan po yung asawa niyo?
Andun po sa Goshen, nagtatrabaho.
Ah, nagtatrabaho. So, ayun po. Hi. God bless po.
ang tsura namin.
Para may pang picture kami. Sama kayo, dali, sama kayo.
Sama, sama kayo.
Napakasarap na maging instrumento tayo sa buhay ng iba. Lalo na kapag sa maliit na bagay ay nakikita mong napapasaya mo sila. Wala namang presyo sa pagtulong. Ito ay kusang bumubukal sa puso ng isang tao. Minsan nga magugulat ka na lang. Naging masaya siya dahil ginamit ka ng Panginoon sa buhay niya. Mapagpalang araw po at mag-ingat tayong lahat.